Yan, mga kahani, oh. Putik na putik, oh. Putik na putik yung naanod, mga kahani, kasi makapal na kaputikan ito. You know? Oh.
Yun, good morning mga kahani. Shoutout po tayo mga kahani. Shoutout po sa Pamilya Javier ng Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier, Rospinida Javier. At shoutout po sa inyong lahat mga kahani. At shoutout din po kay Barbie Store Vlog 3. Yan, shoutout po. At kay Katropa Fishing Adventure, yun, shoutout po idol. Yun, sa mga gusto pong magpa-shoutout mga kahani, comment lang po sa comment section at shoutout ko po kayo mga kahani. Yun lang po at God bless po sa ating lahat mga kahani.
Ito, mamaw na dalag na naman mga kahani. Sus, pang 2 kilo mga kahani, oh. Oh.
Yo, what's up mga kahani? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Yun. Good morning sa inyong lahat mga kahani. Andito na naman tayo sa dam mga kahani. Ayan. Sarap po mamandaw ng bukatot mga kahani. Yun, medyo tinanghali tayo. Alas 7 ng mahigit. At sana meron tayong mahuli ngayon mga kahani. Yan. Pangatlong araw na pandaw natin ang bukatot mga kahani. <laughs> Sana meron tayong mahuli. Kahit na mga dalag lang mga kahani ang huli natin. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, subscribe at papindot na rin po ang notification bell para ma-update po kayo lagi sa mga gagawin ko pa pong mga video mga kahani. At sa lahat po ng OFW sa anumang sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na sa ibang bansa, yun. Good morning po sa inyong lahat mga kahani. Ganon din po sa aking kapatid. Yan, isa rin po OFW. Yan, ading mag-ingat palagi at laging magdasal para malayo sa kapahamakan. Yon, at ganon din po sa ating mga kaibigan vlogger, sa ating mga subscriber, sa ating mga bagong subscriber. Yan. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe sa Jessie Adventures at sa lahat po ng ating viewer. Yan, mga kahani. Sana lagi nyo suportahan ang Jessie Adventure. At huwag nyo po sana skip yung ads mga kahani para tulong nyo po sa amin.
Yon, at ganun din po sa ating mga kamag-anak na nanonood. Sana lagi po kayong mag-ingat. Yan. Yan, mga kahani, oh, lumakas tong ilog yata, mga kahani, oh. Lumalim naman na, mga kahani. Yan, mga kahani, at abang-abang lang. Sana marami tayong mahuli ngayon. Makahuli man lang sana kahit pang-ulam, mga kahani. Yun. So, what's up, mga kahani? Andito na tayo sa dam. Yan, kaso bumabaha <laughs> yung ilog, mga kahani, oo. Sobrang putik, mga kahani, kaya yung mga bukatot natin dyan, nadaanan na naman ng baha yan. Yung bukatot natin, mga kahani, yun, oh. Doon. Doon yung buyer, mga kahani, buyer ng isda yun, yun doon. Lakas, mga kahani, oh. Buwan ngayon lang dumating yung baha niya, kagabi yung ulan, yan, oh. Oh. Bumabaha. Yan, oh. Putik na putik, mga kahani, kasi ito banlik lang ito, yung mga tabon na naitabon na mga lupa, yung mga galing dyan sa taas dati. Kasi ngayon lang lumabas ngayon dito to, mga kahani. Kaya yan, yan, oh, bumabaha, oh. Lakas. <laughs> Kaya di natin alam kung mayroon tayong huli dyan. Pero tignan pa rin natin, mga kahani, kung mayroon tayong mahuli. Tingnan natin yung bukatot natin. Yan, mga kahani, oh. Putik na putik, oh. Putik na putik yung naanod, mga kahani, kasi makapal na kaputikan ito. You know? Oh. Yung mga bukatot natin nandun. <laughs> Dadaanan na, mga kahani. Oh. Grabe. Yung mga bukatot dito, mga kahani, pinag-alis na nila, oh. Yung sa atin na lang natira dyan. Grabe. Bumabaha. Yung mga kahani, abang-abang lang. Tingnan natin kung meron tayong mahuli.
Mga kahani, unang pandaw natin. <laughs> Ay, isang Duterte, mga kahani, oh. O, arroyo. Ayan, oh. Ayos. May pang-ulam na tayo, mga kahani. Oh, arroyo. Laki, mga kahani, oh. Four fingers. Ayan, oh. Ayos. Tunod na lang natin yan, mga kahani. Lakas talaga ng baha niya, mga kahani, oh. Mga kahani, nabanlikan yung mga bukatot natin dyan, pero tong pangatlo dito, mga kahani, may huli to. Yan. Ayos, oh. Ayos, oh. Ayos, oh, mga kahani, oh. Lapad na. Oh. Ayos na, mga kahani. Meron na tayong dalawang huli. Pangalawa na yan. Yan, oh. Ayos. Salamat sa Panginoon. Yun, sana makadagdag pa tayo dyan, mga kahani. Yun. Yun, mga kahani. Pangatlong huli natin, Duterte, oh. Yun. <laughs> Matay na, mga kahani, pero pwede pang ulam. Yan, oh. Oh, sus. Salamat sa Panginoon. Ayan, mga kahani.
Yun, mga kahani. Oh, lapad na tilapia, mga kahani, oh. Oh, ano kaya yan? <laughs> Oh, salamat sa Panginoon. Ayos, mga kahani. Oh, nakachamba tayo ng malaking tilapia rito. Ayun, yes! Pang 1 kilo, mga kahani, oh. Mamaw na tilapia, mga kahani, oh. Salamat sa Panginoon. Ayun, oh. Oh, laki. Ito yung mga nanlit yung palad natin, mga kahani, oh. Nanlit yung palad natin, oh. Mamaw na tilapia, mga kahani, oh. Sus. Salamat sa Panginoon. Yan. Yan, mga kahani, may huli tayo rito, Duterte. Oh, patay na. Panglima, mga kahani. Kunin na natin to, pwede pa to, mga kahani, oh. Pulang-pula pa yung hasang niya, oh. Kunin na natin yan, pang-ulam natin. Mga kahani, meron na naman tayo huli rito. Mamaw na dalag na naman, mga kahani. Sus, pang 2 kilo, mga kahani, oh. Oh, grabe, laki. Pwede pa to, mga kahani, oh. Laki ng tiyan, oh.
Wow.
Sigurado, nanay ito, mga kahani. Buntis, laki, oh. Pang prito, mga kahani. Sus, salamat sa Panginoon. Kung naabutan natin, mga kahani, na buhay ito, sana malaki-laking pera to. Pero ayos na rin yan, mga kahani. At least nakahuli tayo. Oh, mamaw, oh, mga kahani, oh. <laughs> Tsamba natin, laki. Oh. Oh, grabe, mga kahani. Against the light kasi tayo, mga kahani, kasi ayun yung araw, oh. Ayun, salamat sa Panginoon.
Yun, mga kahani. Ito na po yung ating huli. Bali, 2, 4, 6. Ikapito tong kwan, mga kahani, itong maliit. Nahuli sa Bukatoto, papawalan sana natin, kaya lang patay na, kaya kinuha natin, three fingers. Ito, ang laki tong dalag, mga kahani, puti na siya, pero pang prito pa yan, mga kahani, pwede pang pangprito. Yun, tsaka itong mamaw na tilapia, mga kahani. Sus, Laki, pang 1 kilo.
Wow.
Grabe. Ito, mabisang panghuli talaga ng isda to, mga kahani, tsaka itong mga Duterte, mga kahani, oh, arroyo. Ayos, salamat sa Panginoon, mga kahani, at kahit papaano, dalawang original na tilapia nakuha natin. Yan. Dalawa. Tapos tatlong Duterte. Apat pala, tapos isang dalag, mga kahani. Yun, mga kahani. At maraming maraming salamat po sa panonood sa Jessie Adventures at pagsuporta. Yun, mga kahani, at hanggang dito na lang po yung aking video, mga kahani, at sobrang init na. Yun, at kung bago lang po kayong napadaan sa aking YouTube channel, huwag niyo po sana kalimutang i-like, i-share, i-subscribe. At pakipindot na rin po ang notification bell para ma-update po kayo lagi sa mga gagawin ko pa pong mga video, mga kahani. I-all po ninyo para mapanood pa po ninyo yung mga nakaraan kong video, mga kahani. Yun lang po, at God bless po sa ating lahat, mga kahani, at huwag niyo po sanang skip yung ads. Yun lang po.